Magandang araw sa inyong lahat. Narito na naman tayo para sa panibagong aralin sa economics. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang kahulugan ng pamilihan at iba't ibang estruktura nito ayon sa may ganap na kompetisyon at may hindi ganap na kompetisyon. Handa na ba kayo sa mga araling ito? Tara na at simulan na natin ang talakayan. Ang pamilihan ay mahalagang bahagi ng buhay ng producer at consumer. Ito ang nagsisilbing lugar kung saan nakakamit ng isang consumer ang sagot sa marami niyang pangangailangan at kagustuhan sa pamamagitan ng mga produkto at serbisyong handa at kayang ikonsumo. Sa kabilang dako, ang mga producer ang siyang nagsisilbing tagatustos ng mga serbisyo at produkto upang ikonsumo ng mga tao. Sa makatuwid, ang pamilihan ay isang lugar kung saan nagtatagpo ang mga consumer at mga producer. Ang pamilihan ay maaaring lokal, panrehiyon, pambansa o pandaigdigan ang lawak. Maaari ka bang magbigay ng mga halimbawa ng mga ito? Maaari mong i-comment ang iyong sagot sa ibaba ng ating video lesson. Mayroong tinatawag na invisible hand si Adam Smith na siyang gumagabay sa ugnayan ng dalawang aktor ng pamilihan. Ito ay ang presyo, na siyang instrumento upang maging ganap ang palitan sa pagitan ng consumer at producer. Ang estruktura ng pamilihan ay tumutukoy sa balangkas na umiiral sa sistema ng merkado kung saan ipinapakita ang ugnayan ng consumer at producer. Ito ay nahahati sa dalawang pangunahing balangkas, ang pamilihan na may ganap na kompetisyon at ang pamilihang hindi ganap ang kompetisyon. Alamin natin ang dalawang struktura ng pamilihan, ang ganap na kompetisyon at di ganap na kompetisyon. Unahin nating tukuyin ang mga katangian ng pamilihang may ganap na kompetisyon. Ito ang estruktura ng pamilihan na kinikilala bilang modelo o ideal. Sa ilalim ng ganitong sistema, walang sino man sa producer at consumer ang maaaring makakontrol sa takbo ng pamilihan, particular na sa presyo. Ito ay nangangahulugang hindi kayang idikta ng isang producer at consumer ng mag-isa ang presyo. Sa kabilang banda, sa pamilihang may hindi ganap na kompetisyon, ang lahat ng producer na bumubuo sa ganitong estruktura ay may kapangyarihang maimpluwensyahan ang presyo sa pamilihan.
Upang mas lalo ninyong maunawaan ang pagkakaiba ng dalawang estruktura ng pamilihan, isa-isahin natin ang mga katangian nito. Unahin natin ang mga katangian ng pamilihang may ganap na kompetisyon. Una, maraming maliliit na consumer at producer. Dahil sa marami at maliliit ang consumer at producer, walang kakayahan na maimpluwensyahan ang presyo na papabor sa interes ng sinuman sa pamilihan. Ibig sabihin nito ay kahit sino ay maaaring magsimula ng maliit na negosyo o magtinda basta may puhunan. Ang mga mamimili naman ay maaaring bumili ng nais niyang dami ng produkto na naaayon sa kanyang pangangailangan at budget. Pangalawa, magkakatulad ang produkto o homogeneous. Ito ay nangangahulugang maraming produkto na magkakatulad kung kaya't ang consumer ay maraming pagpipilian. Katulad halimbawa ng mga produktong nakikita mo sa mga palengke, ang karne ng baka na galing sa Bulacan ay walang pagkakaiba sa karne ng baka na galing sa Batangas. Pangatlo, may malayang paggalaw ng sangkap ng produksyon. Dahil walang direktang may kontrol sa mga salik ng produksyon, maraming mapagkukunan ng mga sangkap para makabuo ng mga produkto. Bunga nito, maraming produkto ang nagkakatulad na maaaring ipagbili sa pamilihan. Katulad nga ng mga nakikita natin sa mga pamilihan na magkakatulad ang produkto ng mga magkakatabing tindera, kaya ang mga consumer ay bahala na lang pumili kung sinong tindera ang nais nilang bilhan ng produkto. Pang-apat, malayang pagpasok at paglabas sa negosyo. Ang pamilihan, particular na ang pagnenegosyo, ay bukas sa lahat ng may kapasidad. Walang kakayahan ang sinuman na hadlangan o pagbawalan sa pagpasok sa pagnenegosyo. Ito ay nakakatulong upang pag-igtingin ng kompetensya sa pamilihan na nagdudulot para siguraduhin na ang mga producer na ang kanilang produkto ay may mataas na kalidad at tamang presyo upang tangkilikin ng mga consumer. Halimbawa, kung meron kang karinderya at nakita mong ang kapitbahay mo ay nagtayo rin ng karinderya, hindi mo maaaring pagbawalan ito. Sa halip, mas husayan mo pa ang pagluluto ng masasarap na mga putahe o kaya naman ay dagdagan ang mga nilulutong paninda upang hindi lumipat sa kabila ang iyong mga suki. Sa kabilang banda, kung ayaw mo nang ipagpatuloy ang iyong negosyo sa anumang kadahilanan, ay may kalayaan kang itigil na ito.
Panghuli, malaya ang impormasyon ukol sa pamilihan. Ang pagdaloy ng impormasyon, lalo na sa pagtatakda ng presyo at dami, ay bukas para sa kaalaman ng lahat. Malayang makagagawa at makapagbebenta ang isang producer sa pamilihan. Gayon din ang mga consumer ay malaya kung bibili o hindi bibili ng mga produkto at serbisyo sa pamilihan. Ngayon naman ay talakayin natin ang mga bumubuo sa pamilihang may hindi ganap na kompetisyon. Tinatawag na pamilihang may hindi ganap na kompetisyon ang estruktura kung wala ang anumang kondisyon o katangian na matatagpuan sa pamilihang may ganap na kompetisyon. Sa pangkalahatang paglalarawan, ang lahat ng producer na bumubuo sa ganitong estruktura ay may kapangyarihang maimpluwensyahan ang presyo sa pamilihan. Ang monopolyo ay isang struktura ng pamilihan na iisa ang nagbebenta ng produkto. Ibig sabihin nito ay may isang producer ang kumokontrol ng malaking porsyento ng supply ng produkto sa pamilihan. Ang monopolyo ay may malaking pagkakaiba sa ganap na kompetisyon. Una, meron lamang iisang producer. Monopolista ang tawag sa nag-iisang producer ng produkto sa pamilihan. Makapangyarihan ang producer na ito sapagkat wala itong direktang kakompetensya sa pagkakaloob ng mga produkto sa mga mamimili. Pangalawa, may kakayahang hadlangan ang kalaban sa negosyo. Ang monopolyo ay malaking kumpanya na nagtataglay ng puwersa na kontrolin ang bilihan ng produkto. Isa sa mga paraan ng monopolyo sa paghadlang sa kalaban ay ang pagkontrol sa pinagkukunan ng mga hilaw na salik ng produksyon. Ang mga produkto ng monopolyo ay may patent at copyright upang hindi gayahin ang paraan ng paggawa ng mga produkto. Ang patent ay ang lisensya na ipinagkakaloob ng pamahalaan sa isang individual o negosyo na magkaroon ng karapatan na gumawa, gumamit at magbenta ng isang produkto. Ang copyright naman ay ang pagtatalaga ng karapatang-ari sa isang kumpanya na maglathala at maglabas ng isang makasining na gawain at lathalain sa isang takdang panahon. Pangatlong katangian ng monopolyo ay ang walang malapit na kapalit ang produkto.
Ang monopsonyo ay kabaliktaran ng monopolyo. Sa pagkakataong ito, meron lamang iisang mamimili ng produkto. Marami ang maaaring lumikha ng produkto at serbisyo, ngunit iisa lamang ang mamimili sa pamilihan. Halimbawa, ang pamahalaan ang nag-iisang bumibili at nagbabayad sa serbisyo ng mga sundalo o military. Ganon din ang mga public school teachers. Ang oligopolyo ay isang uri ng struktura ng pamilihan na may maliit na bilang o iilan lamang ang producer ang nagbebenta ng magkakatulad o magkakaugnay na produkto at serbisyo. Sa ganitong uri ng pamilihan, may kakayahan ang producer na maimpluwensyahan o madiktahan ang presyo na umiiral sa pamilihan. Ilan sa mga halimbawa ng ganitong uri ng produkto sa pamilihan ay ang semento, bakal, ginto at petrolyo. Sa monopolistic competition, maraming kalahok na producer ang nagbebenta ng mga produkto sa pamilihan, subalit marami rin ang mga consumer. Gayunpaman, may kapangyarihan pa rin sa pamilihan ang mga producer na magtakda ng presyo ng kanilang mga produkto. Dahil sa product differentiation, ang katangian ng mga produkto na ipinagbibili ay magkakapareho ngunit hindi eksaktong magkakahawig. Ang kanilang pagkakapareho ay maaaring sa uri ng produkto, gaya ng shampoo, sabon o toothpaste. Sa iyong palagay, alin sa mga struktura ng pamilihan ang pabor sa consumer o producer? Bakit mo ito nasabi? I-comment mo naman ang iyong sagot sa ibaba ng ating video lesson. Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe upang ma-notify kayo sa susunod pa nating mga aralin. Hanggang sa muli!